Ano yan? Hala. Hala. Hala, nahati ng katawan ng manananggal. Ayan o. Santra Patris Benedicti. Sankrasit mihilox, santracos sit mihilox. Adiritro satana. Ang konso di mi banasan sa balapilifas si Binin na bibas. Uy! Uy! May paa. Hala. Uy! Hala! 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 Sino yan? Yung lalaki! Uy! Yung lalaki mga idol. So yun mga idol, continue tayo. Samahan niyo po ko ngayon. Kasi nakita ko yung matanda. No? Malapit na po mag alas sais ng gabi. So, medyo umuulan ngayon mga idol. So samahan niyo po ako. Balikan natin yung kubo kasi nandito na po ako. No, nagmanman ako kanina. Kaya samahan niyo po ako ngayon. So shout out sa lahat ng mga viewers natin. Sana po ah, panoorin niyo po ang video na to hanggang dulo. Kasi ngayon na ano mga idol, na oras ay talagang lumalabas na sila kasi malapit na po magabi. Samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng video na to. So tara, let's go. So yan, kanina pa ako nagmanman dito. Medyo lumalakas na po yung ulan. Mga idol, ah, i-pray niyo po ako kasi po nakakatakot yung ginagawa ko ngayon. Ako lang po mag-isa ngayon mga idol ah. So sa lahat ng mga viewers po natin, samahan niyo po ako hanggang sa dulo ng vlog na to kung ano ang mangyayari. Tara. Medyo lumalakas yung ulan. Tabi-tabi po. Mga idol, medyo makulimlim at malapit na maggabi. Ayan o. Napakadelikado. Uy! Ano yun? Ano yun? Hala. Ano yun? Nasa loob.
Ano yan? Hala. Hala. Hala, nahati ng katawan ng manananggal. Ayan o. Kusang Patris Benedicti. Kusang krasit mihilox, suntrakos sit mihidox. Padre tru satana. Non conso di vivana sansa malakwele vasip sibinin na bibas. Uy! Uy! Mga idol yan. Sino yan? Ayan o. May paa. Hala. Uy! Hala! Hala! Ya, sino yan? Yung lalaki. Uy! Yung lalaki mga idol. Oh. Ay, kaya pala nakita ko kanina. Nahati na ng katawan ang manananggal. Yung matanda nahati na ang kanyang katawan. Pero may araw pa. Sa Patris Benedicti ko sangkrasit mihilox o dracosit mihidox Padre Tro satana. Nang konso di mivana sansa malakulevasip sibinin na bibas. Pantaboy at pangontra ng mga aswang at mga kakaibang nilalang. Sana yung lalaki dito bilang lumabas. So yun mga idol. Hala, gumagalaw oh. Napakita yung lalaki dito kanina mga idol. Saan kaya siya nagpunta? Ayan. Alam ko na yun, nandyan ka lang. Ayan mga idol oh. Ano nangyari doon sa kanyang ano? Ayan mga idol oh. Nakita ko kanina. Anong nangyari sa mga... Hala, anong nangyari sa laman loob? Bakit ibang yung kulay niya? Parang naaagnas. Lapitan natin. Uy! Baka biglang sumulpot yung lalaki. Salimatre kita, Mister Corde. So yun mga idol. Hala, gumagalaw ito. Gumagalaw talaga yung paa mga idol. Oh. Ayan oh. Sabi ko na nga ba. Yung, yung ano naman nananggal dito. Nagpa, nagpapakita na. Baka yung lalaki. Alam ko yung lalaki nagbabantay siya sa akin ngayon dito. Wala, gumagalaw. Gumagalaw yung ano. Yung kalahating katawan ng manananggal at matanda.
Uy! Ano? Salamat kita, Mister Kure! Diyos ko. Bakit may ano? Nangyari doon sa lalaki? Ano? Saan yung nagpunta? Yung lalaki mga idol. Nagagalit siya. Alam ko na nandito ka lang. Ayaw mo lang magpakita ngayon sa akin. Oh. Kusatra Patris Benedicti, kusankra sit milox, draco sit midox. Vadri turu satana, nan gonso de vivana sansa malakwelivas. Ipsibini na bibas. Salamat ka tati Mister Corde. Ayan, todo na to. Tinudo ko na yung orasyon ko mga idol. Lah, ano yun? Parang may umiyak at sumisigaw. Parang may sumisigaw dito. Ano yun? Parang may sumisigaw. Dito banda. Wala. Nawawala. Saan na yung? Kaya pala may narinig akong sigaw at umiiyak. Kaya pala may, may narinig akong... Wala. May mga idol, ayan. Oh. May umiyak na oh. Nay! Magpakita ka. Nay! Naririnig po kita, Nay. Bakit ka umiiyak? Dito. Huh? Mga idol, malapit lang, malapit lang dito sa... Malapit lang dito yung iyak. Wala naman dito. Uy. Ayan, oh. Wala. Nay! Mga idol, biglang nawala yung katawan. Yung, yung kalating katawan at yung lalaki biglang din nawala. At may rin akong umiiyak dito.
Nay. So ayan mga idol, nasa likod po tayo ng kubo na to. At may narinig tayong umiiyak ngayon at umuulan pa ngayon mga idol. At biglang nawala yung kalahating katawan ng matanda. Hindi ko alam kung anong nangyari. Malapit na kasi magabi. Ayan po, malapit ng magabi mga idol. Baka maabutan po tayo ng gabi dito at napakadelikado. Napakadelikado ng area. Nay, saan po kayo? Magpakita kayo. Uy! Nay! Alam ko nandito lang siya, umiiyak siya mga idol. Kasi nasasaktan siguro siya mga idol. Dahil doon sa pagkahati ng kanyang katawan. Alam ko nandito lang. Alam ko na yun, nagtatago ka lang dito. Alam ko nasasaktan ka. Pero wala akong magawa. Kasi hinayaan mo na saniban ng masamang demonyo yung utak mo. So yun mga idol, wala tayong, wala tayong magagawa ngayon kundi hanapin yung matanda. Umiiyak siya. Rinig na rinig ko dito banda. Mga idol, bigla, biglang nawala talaga. At saka mga idol, gusto kong ipaliwanag sa inyo, no? Parang naaagnas yung laman loob ng manananggal na yan, yung matanda. No, may pinagdadaanan eh. Kasi nakita ko dito talagang kakaiba yung ano niya. Laman loob niya parang naaagnas na. Oh, kaya pala mabaho. Oh. Alam ko na eh, nagtatago ka lang dito at saka yung lalaki. So ayan mga idol. Ayan, palibot-libot na po tayo ngayon dito po sa area na to. Dito po sa kubo. Kasi po inahanap ko yung iyak po ng matanda at grabe parang talagang nasasaktan po talaga siya mga idol, no? Kaya ngayon, kahit malakas po yung ulan, patuloy pa rin po tayo sa ating pag-vlog at sana po panoorin niyo pa mga video natin at hinahanap po yung matanda, umiyak siya kasi po nasasaktan kasi nahati po ang kanyang katawan at parang naaagnas na mga, mga idol, parang hindi ko alam kung anong nangyari sa matanda at kasama niya yung lalaki, no?
Alam ko, Nay. Uy! Nay, bakit po kayo umiiyak? Nay, sandali lang po. Oh, sandali lang. Anong ibig mo sabihin, Nay? Bakit po kayo umiiyak? Ha? Gusto ko pong malaman at tutulungan ko po kayo, Nay. Kahit inaatake mo po ako, pagagalingin po kita. Nay, huwag ka pong... Saan na kaya siya pumunta? Nay, sandali lang po. Salima dati misericordia. Sa patis pinigiti ko sa prasit midos ng dakosit midox vadri true satana nandong so di na san sa malapalibas ipsibinin na bibas. So yun mga idol ha. Nagpapakita pa rin sa atin yung matanda. Ano kaya ang ibig sabihin ng matanda mga idol ngayong gabi? At bumalik po siya. Nakita natin sa loob po ng kubo, nahati po ang kanyang katawan. At bigla tayong may narinig na iyak. At ngayon mga idol, nakita natin na buo na ang kanyang katawan. So ngayon, hinanap ko yung matanda dito. Hindi basta-basta ito mga idol ha. Sana na kasi nagpunta. Pabalik-balik kasi sila dito sa area na to. Yung lalaki, biglang parang may dalang ano, parang may dalang maamoy. Kasi naamoy ko yung lalaki, parang may biktima din siya. Parang may biktima yung lalaki. So mga idol ha, kahit ulan po ngayon, kahit po ulan. So Nay, alam ko, nagtatago na kayo ngayon. Pero, whew. So yan mga idol. So yan mga idol ah. Wala tayong magagawa mga idol. Alis muna tayo dito kasi napakadelikado. Uy! Ano yan? Hala! Yung lalaki. Parang baliwala lang sa kanila yung nangyari. Parang deadma-deadmahan lang ako.
So yun mga idol. Hala. Yung katawan. Magtago tayo dito. Magtago tayo. So yun mga idol. Ayan. Ano kaya? Oh. Nakita natin yung dalawa sila. Umalis na tayo dito. Wala na sila dito. Hala. Mm. Dito. Ayan mga idol. Nagtatago sila dalawa. Ay nako. Wala tayong magagawa ngayon mga idol. Nandun sila. Saan kayo saan napunta? Alam ko nagtatago lang kayo ditong dalawa eh. So ayan. Di- di- dito sila pumunta. Ay. Oh. Ay. Oh. Ay.